Eh, kung ayaw mo, pasa mo sa akin.
Ah! <laughs> O, yun ang maganda dyan.
Madali, ano?
Mm.
Tama, tama, tama.
Ba?
Tama, tama.
Tama na, wala, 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 wala.
Be, sayang naman. Sayang naman.
Sayang eh.
Oo, oh, ito lang naman eh.
Mm.
Mm.
Hindi naman tayo, ah...
Kung ayaw mo, ipasa mo sa iba.
Meron ako, meron, meron ako. Mambababae ka lang eh.
Kasi ang babae, isa isip niya.
Baka naman hindi trabaho yung pupuntahan mo.
Oo.
Oo.
Isa utak niya.
Tama o mali?
Oh, isa lang utak ng babae.
Ah, okay, yun naman talaga eh.
Mm.
Eh, ang lalaki, dalawa
Trabaho mali.
Oo.
utak niya na.
Okay na, gawin mo ito.
Sila ang mga babae, sila lagi ang tama.
Oo.
Ah, yan, yan, yan. Hindi, ganito, ganito system yan.
Kaya ikaw ang lalaki, ikaw na lang magpakumbaba.
Oo.
Adjust.
Ah.
Dahil sila lagi ang tama eh.
Adjust ka nga.
Hindi, ang pinakamaganda sampulan yan.
Oo, oh, adjust ka na lang.
Pinakamaganda sampulan niya. Nandyan ako sa amo ko. Sasampulan ko asawa ko kung magkaroon ng asawa.
Oo.
Sasampulan ko.
Oo.
Basta nandyan ako sa amo ko ha.
Oo.
Pag sinabi niya, baka nang bababae kasi sumama ka.
Mag-asawa ka na kasi para malaman mo.
Extra, extra lang naman to eh. Dalhin ko ngayon sa amo ko. Boss, pag nagtanong amo ko, oh, ba't may kasama ka? Boss, sumama eh. Baka daw ng babae ako. Eto na kaya pagtrabahuin mo. <clears throat> Gagawin ko talaga. Practicalin ko. Eh, sumama ka eh.
Hindi, teka, teka, ah. Huwag ka magagalit sa akin, ah.
Okay lang tayo, okay lang. Wala, wala mga tayo.
Mm, okay, okay, okay. Yan, yan.
Kwento
Makinig tayo.
Usapan lang ito, ah.
Mas matanda yan.
lang, kwento lang. Okay lang tayo, okay lang. No problem.
Ikaw ba may asawa na?
Wala pa tayo.
<laughs>
Eh, ikaw kaya tumesting.
Pero meron pa kina meron,
Ano?
Ayun.
meron, pero tayo, meron na kinasama.
Yun ang ano dyan.
Meron na kinakasama. Meron na kinas, kinasama.
Mm.
Hindi kinakasama.
Eh, hindi, hindi total asawa kasi.
Ah.
Oh, iba yung
Pero iba eh.
Iba kasi yung kinasama sa inaasawa.
matagal asawa, yun yung matagal na mag... Oh.
Oo, tay. Pero hindi ko kursunada yung ano eh.
At iba rin yung asawa. Yung asawa kasi totally, sa'yo yan.
Tama. Ah, okay, okay.
Oh, oh.
Ah, isa yung asawa, tapos yung inaasawa, tapos
Mm.
Iba yun.
yung kinakasama.
Mm.
Yan.
Mm.
Tama
Tama.
Yeah, may ganun.
naman tayo, magkaiba talaga yun.
Mm.
Eh, hindi, ganito. Kasi yung kwentuhan natin ka, eh,
Oh, yan, yan, yan.
Ay, kwento lang naman yun. Wala
Take note, take note.
oo,
na, wala na tayo, wala na.
Oo.
intercepting ko nga ako, mm,
Okay, okay, okay. Kwento lang yung kwentuhan.
testing mo nga kasi mag-asawa at saka mo gawin nga ng,
Ako naman tayo, wala namang inasawa, kinakasama.
Oo.
Pero hindi ko naging kursunada eh.
Kasi nakadepende talaga sa ugali eh.
ayun nga eh. Ikaw, mapili ka.
Kung nagtugma yung ugali niyo dalawa.
Hindi ako mapili tayo.
Sa tansya ko sa'yo.
O tayo mapili?
O naghahanap lang.
Naghahanap lang.
Naghahanap lang ng mga ng tamang ano.
Ang naghahanap ay mapili pares lang yan.
Hindi, magkaiba yun.
Ah, pa- magkaiba ba?
Magkaiba.
Eh, ano pa ba ang hahanapin sa'yo kung talagang matagal na kayong nagkakakuan?
Kasi tay, hindi na ako naghanap.
Kung saan dumadating?
Dumating na nga.
Eh, kung ayaw mo, pasa mo sa akin.
Ah! <laughs> O, yun ang maganda dyan.
Ganun lang. Madali, ano?
Mm.
Tama, tama, tama.
Ba?
Tama, tama.
Tama na, wala, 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 wala.
Be, sayang naman. Sayang naman.
Sayang eh.
Oo, oh, ito lang naman eh.
Mm.
Mm.
Hindi naman tayo, ah...
Kung ayaw mo, ipasa mo sa iba.
Meron ako, meron, meron ako kinasama, pero tayo, ano eh.
May kinasama ng taga Cavite, taga Pangasinan.
Ah!
Hindi tumagal.
Bago, Cavite lang.
Ah!
Hindi tumagal.
Ah!
Hindi tayo.
Mapili.
Kasi tayo, di daw mapili. Ito ang system ko sa buhay. Nagtatrabaho, nagtatrabaho ako, okay.
Magaganda pa naman.
Andun ako. Nagkasama kami.
Oh.
Pero hindi sa bahay ah.
Oo.
Mm.
Nagkasama pero parang ang hinahanap niya sa akin is magkaroon ako ng oras sa kanya.
Ay, yun, yun ang importante, pre.
Pero nasa trabaho ako eh. Nagsabi naman ako sa kanya eh.
Mm.
Pero yung babae, parang ano niya is,
May hinahanap pa sa yung talaga hindi pa kayo talaga.
oo.
Ang mga babae talaga,
Pero nagsabi ako sa kanya, nasa trabaho ako, may lalabas kita Sabado Linggo. Depende kapag may overtime o wala.
Mm.
Tama.
Ginano ko naman talaga, eh, pinaktikal ko na.
Mm.
Eh, nandun ako sa trabaho eh.
Ah.
Pinaktikal ko na. Di, ito naging nangyari ng tay. Ah, nagkasama kami na Sab- Biyernes, Sabado, Linggo. Nagkasama kami. Pagkalip, oh, pagkalipas na isang linggo, hindi, inan.
Haba nun ah. Tatlong araw. Habang bembang yun ah.
<laughs>
Wala, bebang ng tay.
<laughs>
<laughs> Date lang kasi tay, kasi pinakilala sa akin eh.
natural na yun. Oo. Alam sa...
Di, siyempre,
Ah,
Eh, ano?
kinilala ko.
Oo.
Tapos ngayon, pinakilala ko yung sarili ko na eto ko.
Mahaba yan. Oh.
tatlong araw yun ah.
Eto ko.
<laughs>
Di pag-uwi ng linggo.
Oh.
Pag-uwi namin ng linggo.
Oh.
Okay pa, magkausap.
Mm.
Isang linggo lang. Tapos, nagsabi lang ako sa kanya noon na ano na, kumbaga isang linggo, nagkausap kami.
Oh.
Ah.
Oh.
Pagdating ng Sabado, magkausap kami.
Oh.
Linggo, may plano ako na magsabi sa kanya ng, na, na magsabi ako, kasi nililigawan ko, ano eh, para pinakilala siya tapos magsasabi ako sa kanya na nararamdaman ko.
Mm.
Baka mag, mag, manliligaw ako. Parang ganon.
Oh.
Hindi ko lang nai ganon gawa ng trabaho ng Sabado, nag-straight ako ng Linggo.
Mm.
Ito yung nagpumasok tayo ng Asayus.
Ah, tama.
Straight tayo Linggo.
Oo.
Pagdating ng Linggo ng umaga, di na ako chinat. Di ko na rin chinat. Ba't ako maghahabol?
Oh, tama.
Oh.
Lalaki ka eh. Ikaw nagpo-provide nung ano eh.
Lalaki ko eh.
Oo.
Hindi mo kailangan habulin
Pinarubay ko na tayo eh.
Mm.
yung wala.
Nandun na ako eh, kasi magkasama na kami ng Sabado Linggo ng Batangas. Di isang linggo na makalipas. Pagdating ng, pagdating ng Sabado ng gabi,
Siguro, inisip,
Oh.
lalabas kami.
Hmm.
Sari, ako na, provide ko na, puta
nagkataon naman babae.
Oh.
na. Nag, ano, gumastos pa nga ako na eh, para i-reserve lang namin yung
Yan, nabasa mo itong hollow block.
Mm.
parang table.
Oh. Oh.
Ano ba, Batang Manila ba?
Manila, hindi, Cavite yun tayo, taga Cavite.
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 Ito, bata Manila.
Batang Manila. Tay, hindi lang ako nakapag-chat. Kasi syempre, nag, bigla na, bigla kami, nag, nag-straight tayo nun hanggang
Tama.
Oo, oh,
linggo, di ba?
Oo.
alam ko rin 'yon.
Ang galing ko. Hindi ka lang nakapag-update sa kanya, ganun.
Tang, hindi ako napag-update. Tapos di na ako na-replyan.
Hindi ka na, <laughs> ten, naranasan ko yun.
Eh, kasi oras sa amin no.
Tampuin dito eh.
Oh.
Hindi, okay, okay.
<laughs>
Lalaki ako, tangina nga, kung ayaw mo sa akin, ayaw ko rin sa'yo.
Ah, ang mga babae, ang mga babae alam nito, dapat inaalagaan yan, di ba Kuya Jerry?
Oo, ganun. Ah.
Minamahal.
Minamahal at inaalagaan yan.
Sus!
Pero depende yun ah, kasi may mga babae na ano.
Iba panahon ngayon, kung pag di ka chinat, di ka talaga chat eh.
Oo. Kasi kung gusto ka ng tao, oo.
Ay, kasi eh, geto, di ba?
<laughs>
Unang linggo, magkasama kayo.
Matatagalan ka maghanap niyan, di ba?
Umain pa yung kamote.
Di ba, unang linggo, magkasama kayo.
Kinuha mo yung talbos, it itinosak mo.
Ngayon, nagpalipas kayo isang linggo. Kasi nasa
Oo.
Nabubuhay kahit na hindi mo dilig.
trabaho ka. Sunod na linggo,
Oo.
Di ba?
<laughs> Oo. Tama yan.
lalabas ko siya. Tapos doon ako aamin ng na ano ko.
Kaso ang
Nararamdaman.
Eh, dalawang beses na
problema, hindi ka kinausap.
Hindi ako na-replyan.
pala, hindi mo binembang.
Oo.
Okay nang ina niyo.
Mahina.
Sabi, yan ah.
Dapat isang oras lang, bingbang na agad, no?
Di ba? Hindi ako na-replyan.
Oo.
Sumama na nga eh.
Oo. Oh, yung bingbang agad yun.
Matagal pa yung dalawang oras.
Kahit sampung beses na yun, di ba?
Oo, oh, naranasan mo ba yan, Jim?
Saka matagal na yung dalawang
Yan.
Pag tinatagalan mo, mawawalan ng gana
oras.
Hindi ka na-replyan eh.
yun.
Yun ang araw na kasama ko siya.
Ano nila, yata, yan.
Ah, mamaya okay.
Oo.
Good.
Oo.
Pero yung ikalaw eh, sumama pa rin siya.
Tangina, hindi ako ni-replyan. Tanga, nag-effort ako eh.
Mababurta niya, kapurhan.
Siyempre, ano na magkasama ang Batangas kami, two, three
Oo. <laughs>
Bonot na kapor.
days.
Oo.
Kami three days.
Mamu poro na yun eh.
Hindi ako napag-reply na Sabado ng
Oo.
Namumoro eh.
gabi.
<laughs>
Yung ikalawa sama.
Bagay, parang hindi ako napag-update. Kasi nag-street talaga
Hindi.
Eh, todas na, mata.
kami. Nakasama to eh.
Ah, todas na.
Kasama to eh.
Yun ang ibig sabihin nun, pre.
Kasama.
Kumbaga, meron pa siyang ini-entertain na ibang
Eh, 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 sabi niya,
Oo.
lalaki na mas better
ah,
Oo.
pa sa kinilos mo nung time na nagkasama kayo.
ayaw.
Yun ang pinagkaiba niyo.
Baka,
Kumbaga, bumase sa, bumase, bumase yung babae sa ganun.
Oo, yun nga siguro. Tanga na. Nagano na ako na chat ko sa tropa. O pre, sa mga maganda mag magkaroon na ano, ng coffee date na medyo ako na ano, hindi. Coffee date na i-reserve ko na yung ano, i-reserve ko na yung
Eh, eh si Alan, Bicolano Express to eh.
Oo.
place.
<laughs>
Uh, di gastos na ako. Okay na, okay na pagdating ng Sabado ng gabi, di ako na-replyan.
Oh, ayun nga nangyari sa'yo.
Aray ko.
Kumbaga, may iba siyang ini-entertain o na, na lalaki.
Oo, yun. Tama yun. Tama yun. May ibang inertentin.
Kumbaga, kasi may lagi sa coffee, ako din malig sa coffee.
wala, wala,
Oo.
Kumbaga, siya na lang
wala ganun.
Doon siya nag-base, pre.
priority ko.
Ano, Alan?
Kumbaga, ay, okay to kasi
Hindi talaga ako nag
Tanang?
lalaking to.
ano, putang ina yan.
Oh.
Doon na-replyan.
Tama yun. Tama yun.
Hanggang sa, hanggang sa umaabot ng linggo ng umaga, wala talaga
Hindi, sa'yo mangyari.
Dahil hindi, hindi niya
Una.
reply hanggang Lunes.
nagustuhan yun.
Oo.
Una mga
Ang
Ah,
Kumbaga,
pamamalakad mo.
ah, ina, di kita reply ang putang ina, wala akong pake.
pero ikalawa, ah?
Ano ba?
may nakita siya sa'yo na hindi niya nagustuhan, na nagustuhan niya sa isa.
Eh, umatlo pa.
Ah,
Ayan.
Ang gusto niya kasi, is, kung nagkakilala kayo, magsasabi agad na nararamdaman niyo ng lalaki.
Yung ikalawa pa lang, yung una sa amin, maluwag na maluwag sumama. Yung ikalawa, todas na, bonot na poro niya.
Ako kasi two, two months kami.
siyempre.
Una pa lang, tudas na. Una pa lang.
Ikaw. Kung ba nakakomportable ako, ito ako, sige, tangina.
Ay wala, ito, tatlo pagsasama nila, hindi niya tinudas.
Hindi ko talaga
Hmm.
Ha?
reply, tangina, sige.
Ah, una pa lang, tudas na.
Kasi yung babae, pre, kahit hindi mo bigyan ng time yun, siya mismo yung mag initiate na mag-chat sa'yo.
Kailangan tudasan mo na.
Uy, kamusta ka?
Oo, oh, yan.
Ganyan, anong ginagawa mo?
Gusto ka talaga.
Kung gusto ko talaga, ah.
Ako naman hindi.
Wala na ba yan?
Ako.
Eh kaso,
Mang?
Ako.
Yan mo
Eh,
hindi, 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 hindi siya
siya
eh, iba na ang babae ngayon.
ganun ka-interesado.
Iba na ang babae ngayon.
Ako. Ako.
Oo, iba na.
Tang ina, nag-effort ako, no, puta. Ina, pinasok ko yung Sabado Linggo. Holiday ng Biyernes. Pinasok ko yung Sabado, O T, tas Linggo.
May tsura ka nga, ba?
Pagdating ng Sabado, puta, di ako na-replyan. Poki na ina, nasayang isang libo ko ron ah. Siyempre, siyempre, kakapit eh. Tinanong ko mga tropa ko kasi, pre, baka meron kayo may sasuggest sa akin na ano eh. Gusto ko yayain nyo ba yung mga ano.
Ako kasi Alan, hindi ko naabot yung edad ko eh. twenty-six nga ito.
Mag-coffee date kahit di mo naman
Ha?
Hindi ko na, twenty-six.
nagkakape.
Doon na pumapasok yung ano, yung
Hindi ko naabot ang edad
Oo.
ghosting.
dito naging binata eh.
Kasi,
Kumbaga, ginost ka na
Ako
Ako,
nun kasi, may, ayun nga ito yung sinabi mo kanina.
eh, nag-asawa ko eh, ko eh.
tanggal di ako na-replyan. Pero di pa na, di, di pa ako pumunta nun sa ano, sa pinaka yung,
eighteen eh.
ako nineteen.
yung coffee date na ano.
May anak na ako.
Kasi may oras eh.
Chat ko, putang ina, ayaw talaga mag-reply.
Ang apo, apo ko ngayon, ano na.
Alas singko, ayaw mag-reply. Samantalang copy dito, no?
Dalawa yung apo ko
Ilan ba naging
Alas otso. Ayaw
sa
lahi mo sa una?
mag-reply.
sa sa una ko.
Yun, yun ang mahirap sa,
Hindi,
Tangina ka,
sa
yung, yung una,
wala,
babae, pre.
ilan ang naging
wala na, di ko na nabol.
Yung babae, kumbaga pwede silang
lahi mo, yung anak mo?
Lima.
kumausap ng iba-ibang lalaki, pero ikaw hindi ka pwede kumausap ng ibang babae.
I- ilan ba naging anak mo?
Oo.
Sa una.
Yun ang mahirap doon.
Ang sama,
Ang mga babae kasi,
Ang sama na,
aray ko.
inaalagaan yan.
aray ko.
Tangina yan.
Yung buhay, tatlo.
Kapag nakita na na, ay, mas better itong
Ba't kayo namatay?
Yung muna ba tayo, dalawa?
lalaki to, kaya dito ako.
Oo, oo.
Itong lalaki to, X ka muna sa akin, hindi muna kita papansinin. Kaya hindi ka niya nireplyan. Ganun yun. Kumbaga may in-entertain siya na ibang lalaki na hindi mo alam.
Samantalang twenty twenty mo ko pakilala yung babae.
Eh, may, meron pa pala.
<laughs> Yun ang mahirap dun, ah.
Kala ko,
Hindi, kilala ko lang naman.
Uh,
Kilala ko siya, tapos tinuloy ko yung something something sa chat is itong taon.
kala ko yung sali na yun eh, ubos na. Eh, si Alan pala ala. Eh.
kasi based sa na-experience ko, pre, ganun yun eh.
Eh, mataas kasi yung
Naranasan ko yung paulit-ulit.
Kasi pre, naniniwala ako.
eh, yung tarif ng puwit ang pinagmamasdan ko.
Sabi ng tropa ko, pre, pag di ka na-reply, pabayaan mo na.
Ano ba yan?
Oo, hayaan mo. Wag na wag mong kukulitin. Wag na wag ka magdo-double text o reply sa, di ba, nag-chat ka sa kanya, di ka na-replyan.
Hmm, nakakatigisa pala kita.
Wag, wag na wag mo na susundan yun. Basta hindi ka na-replyan, hayaan mo lang.
Magalit na si Kuman.
Hindi naman.
Lalo ka makakuha na kay Kuya Jericho.
Dapat kasi ang ginagawa nyo, pag di kayo replyan.
Bobo, iba nga kasi ngayon.
Hindi. Paano ka makakapulot sa akin?
Sasabog ako.
Oo, oo.
Iba nga ngayon!
Oo.
Maniwala ka!
Tuturuan kita diskarte para makapasok ka.
Oo. Eto, makinig kayo, matanda na to. Ilang babae nito? Isang daan.
Baka may wasigulpin na ako na ate mo duli.
Magkatay.
<laughs> Ang babae ngayon, ganun talaga.
Nang
Kailangan bigyan sila ng effort.
Iba na ngayon.
Eh, dadala nga ito si
Oo.
Kailangan kapag ka nagkaroon ka ng babae sa buhay mo,
Mayor.
kailan?
Sa Lunes.
hindi mo siya masyadong bibigyan ng ano, wag mo ibibigay lahat.
Hindi, huwag mo muna ibibigay. Mag, uh, basahin mo muna.
Lunes ng hapon, maka...
Basahin mo yung ano niya, yung ugali niya.
Sa hapon nga, sa hapon.
Nako.
Wag mo ibibigay lahat, wag mo papakita yung masyadong
Uh, uh, didiretso na ako dito kay Jerry.
Mm.
ano mo sa kanya.
Nasa babae na tayo ngayon, ah.
No.
Kami bukas.
Mm. Sige, para.
Hindi, totoo yun, pre.
Ito, tuturuan ko kayo.
Hindi malaya.
Eh,
Oh, yun, makinig tayo.
Wala ito pang gago, may diskarte ako sa buhay.
sasabog na kayo bukas linggo.
Okay.
Oo.
Oh, take note natin yan.
Ganito yan.
Kaya tingnan mo si Amo, napapakasan mo yun.
Ako, ako, pag bumibili
Oh, yan, makinig tayo.
Wala akong bakante kay Jerry.
ako ng,
Oh, bumibili.
Nakikita ko.
bumibili ako ng tsinelas,
Nananap
Oh, chinilas.
Well,
Oh, bumibili ng <laughs> chinilas.
pagsigang
Oh.
Ano yan siya?
isukat ko muna
Minsan sa
Oh.
bago ko gustuhin.
minsan ano, minsan
Ano yung kambing yun?
Oh.
parang wala na.
O, diba?
Oh.
Pag nasukat ko na,
Magkano isang
Hindi, taga dito.
Oy, oy, magandang magandang teknik to, chinilas. Oh, pakinggan natin. Oh, ulitin mo nga.
Tatlong bigis ka.
parang ano kasi yan?
Oh, yan.
one eighty.
Naka mo yung, ha?
Parang
one eighty.
Oo.
bumibili ka ng isang bagay.
sixty pang gasolina.
Ah, chi chinilas.
Ayun.
Eh, yung
Bumibili ka ng tsinelas.
Oh.
eighty ka mo pag gasolina, saka yung pansigarilyo, eh, hindi ko na hinihingi kay Commander.
Yung tsinelas, pagka ano, nagustuhan mo, isusuot mo.
Oh, yun. Magandang diskarte yan. Oh.
Tumagal, medyo na luma, papalitan mo, gano'n.
Eh, hindi na, at least, ginagamit mo na siya.
Oh. Oh, nag Ayun, magandang
Ganon dapat.
Eh kaso sawa ka na, kaya pinalitan mo
diskarte. <laughs>
magkaiba nga kasi sa babae lang.
na.
Kaya yun, doon na nga tayo dun eh.
Ako ako eh,
Ngayon, habang ginagamit mo,
Yung anak mo nga, niligawan ko, di sana.
Yan nga eh. <laughs>
Anak mo ako ngayon, tatay kita, di ba? Yun lang yun eh.
Ah, ay, ayan pala eh.
Kung hindi naman, wala naman talaga sa ganun, alam mo,
pinanggasolina ko yung,
Ah!
pilitin ko sarili ko.
Uh,
Kaya sa Orna, di
Oh.
Marunong tayo magpakumbaba.
nagbibigay yan?
ha?
Ah.
ah, okay.
Pakumbaba. Yun
Yung anak mo sa
Hindi,
lang yun eh.
hardware, di nagbibigay.
ang pinag-uusapan kasi doon,
Ka, pero pre, napaka magandang teknik na yung chinilas na yun.
Yeah, nandun na rin tayo eh. Nandun na rin Tayo eh, pakumbaba. Di ba sinabi mo sa akin?
Ang chinilas ay parang ano.
Bakit di ko tinuloy? Eh, nalaman ko, buntis.
Sa'yo.
Maghahabol yung dating inaasama. Bakit, bakit di tutuloy?
Ngayon ko lang nalaman yan, ha?
Kasi magiging away
Oo.
Ngayon ko lang
Oo, di
yun, pre.
nalaman.
ba magiging away yun eh?
Ah, kumbaga pag hina, pinilit mo yung sarili mo.
Sus, mindset lang po ngayon yan.
Ano laban ng Lian?
Di naman tayo pinanak ni Jose Rizal eh.
Mindset, mindset.
Oo.
Jose Rizal eh.
Diba ngayon?
Yun lang yun. Putang ina yan.
Ah, gano'n lang pala yun eh.
Mm.
Sabado ngayon.
Maging tropa kami ni Eshel, okay. Tropa naman ni
Oo.
Ah, teka.
Eshel eh.
Ah, hindi ah, teka.
At least, di ba?
Nanginayang lang kasi siya. Ay, nanginayang lang.
Oo.
Ah, oo, mahina ka pala eh.
Nanginayang lang siya sa magiging
fourteen siguro ngayon. fourteen ngayon.
ina, na, magiging
Wala, wala ba?
Akin si
anak.
Kumbaga, nakita niya kasi sa ano, sa kinakasama ng anak niya ngayon,
bukas linggo eh. sixteen Lunes.
Oo.
hindi, hindi, kumbaga hindi sanay sa buhay.
seventeen Martes. Alas otso pala ni
Hindi, hindi niya kaya, hindi, hindi kayang gampanan yung pagkaasawa dun sa anak niya.
fifteen thirty rin.
Di talaga.
Niya.
Ah.
Sana'y bumuhay ng dalawa.
Kumbaga, oo.
Ah.
Siyete.
<laughs> Hila ko, joke lang, joke lang.
Sabi, sabihin mo muna yan, mag-asawa ka muna.
Ah, yan.
Ay, ay.
Kaya, oh, alam mo na, mag-asawa.
Mag-asawa ka muna.
Pero malaki pang hinayang mo.
Hindi ka pwedeng...
Hindi, amin natin, malaki pang hinayang mo, hindi.
Ah, wala, doon.
Tumaas na ito eh.
Ah!
Ah.
Yan tayo eh. Napapalitan na naman tayo eh.
Hindi, totoo lang.
Oh. Samantala nasa bago siya, ah, sa Ate Julie.
Parehas na pungkol.
<laughs>
Ate Julie, yung papatunay.
Yung Ilas pungkol.
Ano kwento mo? Sana ako na lang isa inasawa ng anak mo.
Oo,
Bakit? Bakit?
Bakit nga ba?
kasi, oo, oh,
Marunong sa buhay.
Ah,
yun.
Oh.
Wala pinipiling trabaho.
Oo.
Eh, wala yun ah.
pili ka naman sa babae.
Hindi ako mapili sa babae.
Walang time sa babae.
Oo.
Sino wala?
Wala akong time sa babae.
Walang time, oh, tama yun.
Kung,
Dapat huwag mong
Layo
Ay, iyon ang, ang
kung may time ako sa babae, eto na lang.
alisin yan.
importante, ang time sa babae.
Kung may time ako sa babae, bakit bakit kita ihatid dito? Cabanatuan, bukin mo, pagtsatsagaan kita.
Ay, ikaw pala eh.
Babae ka ba?
Ikaw pala mala eh. <laughs>
Babae ka ba? Tanong ko sa'yo, babae ka ba?
Ah.
Kaya, real talk yun ah.
Real talk yun ah.
Tropa kita.
Oh, yan.
Bilang tatay na rin.
Oh. Ah!
Hindi, bilang tatay na rin siya, matanda sa akin eh. Tatay na rin.
Oh, oh, tama yan.
Hmm?
<laughs>
Respeto, respeto. Tangina na pagtsatsagaan kita, putang ina hatid ka ng Cabanatuan.
Ayan.
Pero pre, yung sinasabi niyang chinilas, ang pa- napakagandang ano yun.
Oo.
Dapat isukat muna, di ba?
Ganun.
Oo.
Oh.
Pag hindi, kung kumbaga kung hindi
Ale.
Kaya ako, tinanong ko, huwag dagdagan.
compatible sa paa mo, itapon mo.
Ay, putang.
<laughs> Yan, palitan
Oh, yun.
Ikaw, ano?
mo.
Isukat mo muna.
Oo.
Kaya, anong
Kung hindi mo susukat, paano mo malalaman, di ba?
Dito, dito, hindi kasya sa akin. Hindi dapat dito, binabinawa ko. <laughs>
leader?
<laughs> Hindi
Sinabi.
Eh, kasya naman.
sana tatagal sa'yo yan.
Yung tatay mo.
Di ba?
Eh, kasya naman. Hindi,
Hmm.
Putang ina niyo.
sige, diyan ka lang.
Oh, yan, ganun kasi yan eh.
<laughs>
Parang babae eh. <laughs>